Kaya magandang umaga ulit sa inyo mga kabrosis. At dito ulit tayo sa ginagawa natin ng bangka. Hindi ko na nabidyohan yung umpisa kasi uh, gusto ko mapakabit habang malamig pa yung panahon. Uh, bali, ito na yung ating naging trabaho ngayon. Uh, pakita ko sa inyo. Ayan, bali, ayan na yung nagawa natin na ipako na natin yung parka niyan. Ayan, may parka, uh, napako na natin. Bali, ito lang isa sa huli. Ayun, namasilyahan ko na at nakaredy na nating ipako yan. Bali, titimpla tayo ng epoxy. Ito. Para ilagay natin ito sa ligason. At ako ay eh, hindi ako nagtitipid sa uh, epoxy. Talagang dinadamihan ko epoxy niya para matibay. Hindi bumubuka ang parka. Ayan.
Hindi may, may miss
Ayan mga bros, at natapos na tayo yung kabila. Ayan, pakita ko sa inyo yung loob. May masilya na.
Kukuha, tatamaan ako may nasa.
Ayan, bali ito na yung loob ng bangka. Ayan. Ayan.
Wala ano yung...
Ayan na yung loob ng bangka. May masilya na yan. Hanggang doon sa unahan.
Paano ba ito? Ako pupunta rin, kukunin ko yung aking kanin baboy.
Ah, sige po.
Pinisosok ko lang dito.
Ayan, bali, ito naman kabila ang ating gagawin. Na ipipix na natin itong kabila. Ayan, umpisa ko na tanggalin itong isa. Sa isang kabit. Ayan, mamasilyahan ko muna to. Ayan, mamasilyahan ko muna yan. Ayan, hanggang doon sa purwa. Tapos, tapos bukas, kung naikakasa na natin yung makina o kung hindi man, mamasilyahan na rin natin ng orange yan. Ayan. Ayan. Abang-abang na lang muna tayo. Papako na natin yung plywood.
Ayan mga kabrosis, at uh, tapos na natin ilapat lahat yung ano, yung parka niya. Yan, hanggang doon sa dulo. Yun. Ayan. Mamasilyahan na lang natin yan bukas o susunod na araw. Ayan. Yung loob niya may masilya na. Ayan mga kabrosis, may mga masilya na loob niya, no? Ang kabila na may masilya. Ayan.
Ayan, masilya na lahat yan, oh. Ayan. Ayun, bali hanggang dito lang ating video at mahaba-haba ng video natin. Sunod na lang namin kay update. Sunod niyan ay masilya. Yan, siguro yung makina sunod na araw din. Yan, paalam na mga brosis. Hanggang dito lang. Ka Joni T V. Bye-bye.